A day in my life as a babaeng walang pahinga, huy! Hello sa inyo mga biday! And for today, gabi na nga ito at ito, naisipan ko na nga labhan itong mga medyas ni Daddy dahil ang lakas pa rin talaga ng ulan dito at wala ngang tigil at ang hirap nga talagang magpatuyo mga mi. Kamusta kayo mga mi? Maulan din ba sa inyo?
No.
Napanood ko kasi sa balita mga mi, meron nga pala talagang bagyo ngayon at ang pangalan nga niya ay Bagyong Karing. Pag ganito talaga yung panahon mga mi, gusto ko talaga palaging may stock dito sa bahay para nga hindi rin kami labas ng labas.
Ring.
Yung ginrocery ko nga nung nakaraan ay talaga namang hanggang ngayon ay meron pa.
Bas.
Good for 1 month or 1.5 month nga yun mga mi.
Din. Pagkatapos.
Tapos ko naman laban yung mga medyas ni Daddy, eto na nga at haharapin ko na nga itong gustong gusto kong harap. Matagal ko na rin talagang balak linisin to mga mi, wala lang talagang time at hindi ko talaga maisingit sa schedule ko.
Bin. Ko.
Taray, schedule yarn. Magde-declutter kasi ako nitong mga laruan ni CJ dahil madami na nga at mas marami pa to mga mi, naiwan lang talaga yung iba dun sa Bataan at hindi ko nga dinala lahat.
Pag.
Tatatanggalin ko na nga yung mga sira dito, lalong-lalo na yung mga maliliit.
Busy naman si Mami. Ako, sana all kay ga si CJ.
Nagvo-voice over nga ako dito sa tabi mga mi. Lumapit nga tong anak ko at magvo-voice over din daw siya. Diyos ko day. Marami nga ako nababasa sa comment section na sana all daw ay araw-araw may araw-araw daw may mini vlog, ganun.
Load. Nako.
Nako, kung alam nyo lang talaga mga mi, ang hirap-hirap gumawa ng content. Iisipin mo talaga araw-araw. Pagka-upload mo, iisipin mo na naman yung kinabukasan, ganun. Para nga hindi na rin ako mahirapan. Lahat na lang talaga ng gawaing bahay ay yun na lang talaga yung kino-content ko mga mi. Wala din naman tayong choice kasi ito lang talaga yung ginagawa natin araw-araw.
Mi. Naraw.
Naalala ko tuloy bigla yung tindahan ko dati sa Bataan mga mi. Diyos ko dahil napaka-busy talaga ng lola nyo at ang dami ko talagang ginagawa no.
Non.
Nakakamiss talagang magkaroon ulit ng tindahan mga mi. Nagsimula lang din ako noon sa maliit hanggang sa lumago.
Nga.
Nagsimula lang ako sa paload-load, yelo, hanggang sa nagkaroon nga rin ako ng tindahan. Ito nga yung mini vlog na yun mga mi at ito din yung first time kong nagkaroon ng 300K plus views.
Etan. Sos.
Sobrang thankful ko nga niyan mga mi dahil lahat ng hirap, puyat, pagtsatsaga ay talaga namang nagkaroon ng resulta. Dito kasi sa bago naming tinitirahan mga mi ay hindi talaga pwedeng magkaroon ng tindahan kasi nga looban ito.
Ta.
Kaya kahit anong gawin ko ay hindi talaga pwede, ganun.
To.
Kaya eto, ganito na lang talaga yung ginagawa ko mga mi, itong mga gawaing bahay.
Gusto.
Gusto ko rin kasi talagang nabibisi yung sarili ko mga mi. Bukod nga dito sa gawaing bahay, gusto ko talaga merong ibang pinagkakakitaan.
Siyempre.
Siyempre, bukod sa sahod ng mga asawa natin, ay gusto rin natin meron tayong sariling income, ganun. Pero dito nga sa inuupahan namin ay hindi ko nga magawa magkaroon ng tindahan.
Pero. Pinan.
Nag-uusapan na din naman natin yung income mga mi. Eto nga, meron akong i-share sa inyo itong EcoMobi app.
Na.
Nakita ko nga lang din to sa kapwa ko co-mommies. Talaga naman sinubukan ko at eto nga, tuwang-tuwa nga ako nung meron ngang nag-order. Alam mo yun, kahit maliit na commission pa lang yan ay talaga namang napakasaya ng puso ko.
Alam.
At least alam mong merong nagki-click ng link mo at meron kang nabubudol.
At ko.
Charis. Pero syempre, hindi ako mapapahiya sa inyo. Trusted seller talaga yung nilalagay ko dyan sa comment section. Pero syempre, hindi ko rin talaga i-promote yung product hanggat hindi ko nasusubukan o nagagamit.
Pero.
Kaya sa mga mommies dyan, try nyo na din. Wala namang mawawala kung susubukan nyo.
Tiyaga.
Tiyaga-tiyaga ka lang talaga dito mga mi. Magbubunga din yan. Hindi man ngayon, antayin mo lang. Ganun. Charis.
O siya mga mi, hanggang dito na lang at yun lang muna for today mga mawe.